Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum-brum. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum, pasok tayo. Pili na tayo ng pagkain, let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum, pipili na tayo ng pagkain, let's go.
Ito na, mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandito sa atin, mga kabrum, ihatid natin itong pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, nabigyan natin pagkain kay tatay. Let's go.